Grabe, pala kwento nun mga master. Ay, nagre-record na ba?
Ang nangyari kasi ganito, master.
Ano ba? Ano ba nangyari dyan?
Vespa galing doon, papunta lang ano, galing dito.
Ay, yung Vespa dito. O, tapos.
Yung Honda Click papunta doon.
Honda Click, paakyat.
Ngayon, nag-overshoot. Nung na-overshoot, tumama yung Vespa sa Honda Click.
Honda Click.
Wasak yung Honda Click.
Honda Click ang wasak.
Oo.
Ah! Ang lupit pala nung, ang tibay pala nung Vespa, no?
Tibay ng ano eh, Vespa eh, puro mga ano, fiber ano yan eh.
Hindi, bakal yan eh.
Kaya, bakal ba yun?
Agra. Tingnan ko nga. Ito pala yung mga master. Overshoot daw yung Vespa. Overshoot daw yung Vespa. Ito. Nag-overshoot yung Vespa. Ito itong Vespa ang maganda na to. Ayan, oh. Overshoot to. Parang ano naman eh. Parang walang tama mga master, no? Halos gasgas nga lang, oh. Oh, gasgas. Aray ko. Ikaw yung ano, driver nito. Ah, ikaw yung sa Honda Click.
Layo ng ginit namin.
Ay, nag-overshoot. Ito yung nag-overshoot sa'yo.
Sa inyo to, boss?
Anong usapan nyo?
So, nandun yung sa click sa'yo. Ito yung nag-overshoot. Ito sa'yo, ito motor mo? Wala.
Ito, grabe no, nangyari sa'yo, no?
Tingnan mo nangyari. Halos yung daliri niya, maputol na nga eh. Oh.
Ay, puting yung huwag pakita. Na ano na ba yan? Wala ba kayong ano dyan?
Na ano na yan, may mga taon-taon dito na gamot ah. Bungarngar, taon-taon. Hindi, dapat ay ano eh.
Magkaangkas kayo, te? Magkaangkas kayo? Buti okay lang kayo, no?
Eh ano mo? Eh ano mo sa kamay mo? Turukin mo. Gamot yan. Gamot yan.
Ibalot nyo lang.
Tapos eh ano mo sa kamay mo? Turukin mo. Yan oh.
Grabe, ang tibay nitong Piaggio. Ayan, si kuya, oh. So, ito pala kwento nito mga master.
Yung kamay mo, ganun.
Overshoot yung Vespa.
Half day nga lang yan. Half day yan.
Nag-overshoot yung Vespa sa Honda Click. Tumama sa kanila, magka-backride sila. Muntik na maputol yung ano, yung daliri niya. Ayan, alcohol. Wag yan. Panlinis lang. Tingnan nyo nangyari dito, oh, sa nabangga, oh. Uy, ano yun?
Tingnan mo nangyari dito sa Honda Click, mga master, oh. Ay! Wasak talaga. Binangga ng Vespa yung Honda Click. Wasak ang Honda Click. Oh! Ano na? Ayan na. Oh! Ano na? Ayan na. Tangina. Oh, tuloy lang ang ligaya. Tuloy. Sige, sige, walang video. Ayan, oh, mga master, nakita niyo yun. Di ba? Sagad pa kung sagad. Sige lang.
Hindi na pabalik-balik eh.
Oo, kanina pa pabalik-balik yan eh. Sumasagad eh. Okay, nakuha ng premyo. Oh, wasak, di ba? Wasak, sir. Yun. Yan po ang ano, premyo dito. Nakita nyo naman yan. Kanina pa pabalik-balik yan eh. So, wasak talaga. Di ba, sumasagad? Ang tibay talaga nung Vespa, no?
Driver? Rider na
<laughs> Okay. Grabe, grabe.
Kaya nagpaano lang ng sama ng loob yun. Naglabas lang ng sama ng loob si Jay.
No.
Kasi ang ano namin nun eh, nagkasalubong kami, nagkausap eh. Parang normal lang yun eh.
Okay. One down, one down. Ito, wasak. Yan, normal na lang dito yan, mga master. Di ba? Wasak kung wasak. Ang tibay ng Vespa, oh. <laughs> Ang lupit nito. Idol. Ito lang, gasgas lang, oh.
300 pala ito na, boss.
Ha?
300cc pala yan.
Oo. Tsaka puro bakal yan.
Sino nakabangga niyo, boss? Kulay?
Ayun, Honda Click, durog, oh. Tingnan mo naman to, gasgas lang, oh.
Tibay na.
Tibay.
Dito yan, dito?
Yung Honda Click, wasak eh.
Dito lang yan?
Ha?
Dito lang?
Oo. Eto, kanina pa rin to. Delikado to.
Yan.
Bibili din ng lupa yan.
Magkano yan? Ramdaman ko yan. Sayad yan. Sayad sa semento.
Nakatawag na kayo ng ano, ng pulis. Meron na.
Tumawag na ako daw.
Meron na.
Sabi eh, kanina pa kami. Siguro may 2 oras na.
2 oras na. Ay, baka wala pang ano, wala pang... Wala. Sige lang, tuloy lang. Ang ligaya. So, ayun mga master, nakita nyo na. Nagkukwento lang tayo dun sa ano, biglang may kumalat na.
Nakaabang. Ang dami nag-abang oh. Mga kauti.
So, ayan, yan na. Tara na nga. Baka sabihin na naman nila, kasalanan natin dito. Kaya sila nagsisimplangan.
Motor ni Jack kanina.
Hoy, grabe to. Oh. Sige, sagad pa. Ayun, oh. Hoy, lupit nung isa, oh.
No, no.
So, ayan, may kumalat na mga master.
Ito, tamo.
Ha? Tara na, tara na. Ha? Tara. Kuya, paano nyo na yan agad? I-follow up nyo, baka hindi nasabihan.
Kaya na ano, i-call yung muna natin, i-call yan. Para maayos na.